Sus, baradero yun ang balsa. Baradero ang balsa. Daming sagbot, mga kabuang. Yan yung mga bisita natin. Okay, wait, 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 wait.
Oh, thank you.
Your chains. Okay. Okay, slowly because there's a part of slippery.
Thank you.
Yung relo. Oh, yung pangalawang talon. Wala. Ay, wala yung pangalawa. Yung unang talon, wala na.
Unsa din nahulog dyan?
Ah, nangit lubong kay tubig. Di na na pauso mo okay ra.
Unsa din nahulog?
Relo.
Agay.
Di na ba makita ni
Lisura na. Lubog bangod kaayo.
lubog tayo, di na makita ni kanubaw.
Sa relo dito, boss.
Kaya po, relo niya. Ang sa man, nahulog?
Relo. Di gyud na madali kita.
Makita niya kay lubog ni tubig.
Mahal to, sir? Apple Watch.
Apple? Di ba na kay basag tubig?
Pwede, waterproof, waterproof?
Makitaan ra to og kuan, dili mo truhag bunog.
Ugma, ugma, basinog makita to ugma.
Ugma.
Balik kira ugma. Basig makita.
Makabukas.
Bukas.
Tagalog?
Tagalog.
Ah, Tagalog.
Diyan ka tumalon, papunta down. Pagbagsak mo, pag-angat mo, wala na.
Pagka wala ulan mamayang gabi, pwede bukas balikan na lang.
Wala dito dapit mo.
Balik ka na lang bukas.
Namin, ano?
Bukas.
Ah, kung malinaw.
Ah, sige po.
Oh,
Pag malinaw na yung tubig kasi malabo pa.
Malabo.
Balikan bukas ugma.
Dito yan, yung pala.
Balik kayo bukas mga...
Kita lang namin. Kasi malinaw kasi.
Makita na to mamaya.
Hindi umulan. Kita rin mo lang. Mamaya, ano?
Kaya makakita to, sir. I know.
Bigyan ko na lang kayo, sir, pagka nakita niyo yung mahal.
Oh.
Sino ba yan?
Kita na lang.
You scared?
Yeah, I'm scared. I don't like heights.
Yeah. Here. Just try swing.
Yeah, I did the swing before.
Yeah. Okay. Sa gisalom ni gani ha?
Ha?
Salom ni gani ha? Ha? Lunoy ba? Kani lunoy ba? Salom ni wala.
Wala.
Yawa.
Wait, ito tayo ng tubig. Tingnan kita ng upuan na, okay ra. Kakuha na kayo dito. Eh, ako nang nila.
Primero bisita niyo na dila gani hara. Dayon sulod gani ha?
Yeah.
Ah, wala pa kay gulo na. Yati na.
Adi sila nunuya na, talong-talong.
Gani ha?
Oo, talong-talong niya.
Ah, okay.
Hindi na makita ko. Hindi masyado malalim doon.
Kita tayo ba?
Ah, sa bawah.
Bukas babalik yan.
Labo?
Malabo, malabo ang tubig, malabo.
Tinatanaw na ganyan kuya.
Kapila naman ninyo?
Ha?
Ikapila naman ninyo gabisita?
Buwa pa na ako. Ano ko na ganyan sila?
Kaduha ka katrip?
No.
Blat.
Kay pagkabot ng ato, wala may like. Tanawa ba sila?